Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng DIY homemade incubator for chicken eggs.
Ngayon ng incubator para sa nabili namin na Rhode Island eggs. So gumamit pala ako dito ng recycled material gaya ng box at plastic bottle para naman sa lagayan ng tubig.
The rest, binili ko na gaya ng 25 watts bulb yellow light at socket bulb extension. Gagawa lang tayo dito ng butas para i-insert ang ating bulb socket extension. Kailangan tatansyahin natin yung butas, yung taas, kasi sa baba niyan, ilalagay natin yung tubig, yung tapat niyan. Tapos, lalagyan natin ng mark ang maitlog. Since dalawang breed ito, so dalawang magkaibang mark din ang gagawin natin. So kung napapansin ninyo, meron tayong X at check. Isa din sa purpose ng mark ay para mabilis nyo matandaan kung nabaliktad nyo na ba ito o hindi pa. After 10 days guys, malalaman na natin kung bugok or fertile ba ang ating mga itlog.
And after 21 days, fully developed na ito at magiging sisiw na.
Ayan, ito na ang ating incubator gamit lamang ang recycled box. Napakasimple at napakadaling gawin. So, imomonitor natin to guys 3 to 4 times a day kasi kailangan babaliktarin natin yung mga eggs. I-monitor natin to guys araw-araw. So, samahan nyo ako sa susunod. Thank you!